Wow. Okay na ba, idol? Yung tawag. Ang mga kauban ko, idol, oh. Oh. Nandito na sa Mandaue ang Batang Negros TV. Nagtatrabaho ng construction worker. Playa, idol. Hindi kainit. Kainit sa panahon. O mga amigo, idol, oh. Mga supporter ko na, idol. Gandang view. Ay, kakainit. Kainit sa panahon. Way payong.
Tara, gaw.
Ha?
Malunggay, pandesal. Dagdag.
Oh, nay balunggay pandesal, oh.
Init, masustansya pa.
Malunggay pandesal, palit na mo, barato ra, tag 5. Wow, nakapasilong na iko sa landong. Oh, napay na una. Nakagandang view. Layo pa mong baklayan, idol. Layo pa mong tatrabuhan ng construction worker. Oy, kainit. Shout out sa inyo, idol. Sa taga Cebu, Mandaue. Shout out sa inyo, sa tanang mga followers ko sa YouTube channel. Oh, thank you so much sa inyo, mga idol. Thank you sa nanood sa akong video. Thank you.